At ito muli, magbabalik si PotsuMoto Vlog. Ngayong araw nga pala guys, nandito na tayo sa Karawas Station ni Mang Jose. Nandyan nga pala si Mang Jose, tinutulungan nga pala ako guys. At habang ako nakaupo lang. Ito nga pala yung nag-i-spray ng sabon sa alaga ko na si Potsu. Ang sipag talaga ng Mang Jose. Nga pala guys, ilang araw na din hindi ko na pinapaligo ng alaga ko si Potsu. Pero hindi naman nagkakasakit. At sa nga pala guys, sasabak na ulit si Potsu sa darating na linggo. Samahan nyo kami guys ha. Doon nga pala kami pupunta sa Calauan, Laguna. At doon nyo makikita na kung tawagin Silva Hot Spring Farm. Marami daw doon dumadayo doon. At abangan nyo guys yung i-upload kong video. O sige guys, paalam. Samahan nyo muli si PotsuMoto Vlog.